Sa kabundukan ng Luzon, may isang lumang tahanan na tinatawag na Bahay ng Alitaptap. Yung bahay na ito ay kilala sa buong baryo bilang tahanan ng isang makapangyarihang mangkukulam na si ManangSabel. Sinasabing ang kanyang kaalaman sa itim na mahika ay walang katulad at marami nang nagdurusa dahil sa kanyang mga sumpa at kulam. Isang gabi, sa gitna ng kadiliman, isang batang lalaki na nagngangalang Carlo ang lumapit sa bahay ni ManangSabel. Naglayas siya mula sa kanilang bahay dahil sa pagmamalupit ng kanyang ama. Nakita niya ang bahay ng Alitaptap at napagdesisyunan niyang humingi ng tulong kay ManangSabel kahit na alam niyang delikado ito. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa MKK, mga kwento ng kababalaghan, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. "ManangSabel, tulungan niyo po ako," sabi ni Carlo habang nanginginig sa takot. "Gusto kong mawala ang aking ama. Hindi ko na kaya ang kanyang pananakit." Lumabas mula sa bahay ang matandang mangkukulam. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa dilim. "Alam mo ba ang iyong hinihingi, bata?" tanong ni ManangSabel. "Handa ka bang magbayad ng presyo?" Walang pag-aalinlangan, tumango si Carlo. "Gagawin ko po ang kahit ano." "Kung ganoon," sabi ni ManangSabel habang kinukuha ang isang itim na libro mula sa kanyang estante. "Sundin mo ang bawat salitang babanggitin ko at huwag kang lalabag sa anumang patakaran. Ang hindi pagsunod ay magdudulot ng kapahamakan hindi lamang sa iyo, kundi sa lahat ng malapit sa iyo." Inilabas ni ManangSabel ang mga sangkap para sa ritwal. Isang piraso ng damit ng kanyang ama, ilang buhok at dugo mula sa isang itim na manok. Sinimulan niyang bigkasin ang mga sinaunang salita mula sa itim na libro. Ang hangin ay biglang lumamig at ang paligid ay tila nagdilim ng lalo. Sa gitna ng ritwal, naramdaman ni Carlo ang kakaibang enerhiya na bumabalot sa kanya. Nakita niya ang imahe ng kanyang ama na tila nagdurusa, ngunit bago pa man niya maproseso ang kanyang nakita, isang malakas na sigaw ang narinig mula sa bahay. Nagising si Carlo sa kanyang higaan. Iniisip niyang panaginip lamang ang lahat ng nangyari. Ngunit nang siya'y bumaba mula sa kanyang kwarto, nakita niya ang kanyang ina na umiiyak sa tabi ng walang buhay na katawan ng kanyang ama.
Napagtanto niyang totoo ang nangyari. Subalit, hindi nagtagal ang kanyang kasiyahan sa pagkawala ng kanyang ama. Ang kanilang bahay ay nagsimulang makaranas ng mga kakaibang pangyayari. Sa gabi, naririnig nila ang mga bulong mula sa mga sulok ng bahay. Ang mga kagamitan ay gumagalaw ng mag-isa. Nakakakita sila ng mga anino na naglalakad sa dilim. Isang gabi, habang natutulog si Carlo, naramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa kanyang paa. Nagising siya at nakita ang isang anino sa dulo ng kanyang kama. Ang anino ay tila may mga mata na nag-aapoy sa galit. "Bakit mo ginawa ito, Carlo?" bulong ng anino. "Ako ang iyong ama at babalikan kita." Sa takot, tumakbo si Carlo palabas ng kanilang bahay at nagpunta kay ManangSabel. "Manang, tulungan niyo po ako. Ang aking ama ay bumabalik upang maghiganti." Ngunit ang bahay ni ManangSabel ay tila mas madilim at mas malamig kaysa dati. Walang sumasagot sa kanyang mga pagkatok at tawag. Napagtanto niyang wala na siyang matatakbuhan. Balot ng takot, bumalik siya sa kanilang bahay, ngunit doon ay lalo pang lumala ang mga pangyayari. Isang gabi, habang nag-iisa si Carlo sa kanyang kwarto, narinig niya ang mabigat na mga hakbang papunta sa kanyang pintuan. Ang pintuan ay dahan-dahang bumukas at nakita niya ang anino ng kanyang ama. "Hindi ka makakatakas, Carlo," bulong nito. "Dadalhin kita sa lugar na nararapat para sa iyo." Sa takot, tumakbo si Carlo palabas ng bahay. Ngunit ang bawat kanto ng baryo ay tila nagbago. Ang mga bahay ay naging madilim na mga istruktura na puno ng mga anino. Ang mga tao ay tila naglaho at tanging ang mga bulong ng kanyang ama ang naririnig niya. "Hindi mo kayang takasan ang itim na mahika," sabi ng anino ng kanyang ama. "Ang bawat hakbang mo ay patungo sa iyong kamatayan." Sa kanyang pagtakbo, napunta siya sa isang madilim na kagubatan. Ang mga puno ay tila buhay at ang mga ugat nito ay humahabol sa kanya. Nang siya ay matisod at madapa, naramdaman niyang ang mga ugat ay bumalot sa kanyang katawan. Ang huling nakita niya ay ang nagliliyab na mga mata ng kanyang ama at ang kanyang katawan ay nilamon ng kadiliman. Ang baryo ng SanIsidro ay muling naging tahimik, ngunit ang bahay ng Alitaptap ay nanatiling isang lugar ng takot. Ang kwento ni Carlo ay naging babala sa lahat. Ang itim na mahika ay may kapalit na hindi kayang bayaran ng sino man. Sa bawat gabi, ang mga tao sa baryo ay naririnig ang mga bulong ng hangin, isang paalala ng sumpa ng itim na mahika at ang kaparusahan ng pagsuway.
At sa gitna ng kadiliman, ang mga bulong ay nagpapaalala sa lahat ng panganib ng paglapit sa bahay ng Alitaptap at sa makapangyarihang mangkukulam na si ManangSabel. Ang itim na mahika ay isang sumpa na hindi dapat suwayin, at ang bawat kwento ng kababalaghan ay isang aral na dapat tandaan ng bawat henerasyon. Kung nagustuhan mo ang video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Hanggang sa muli, ito ang MKK, nagpapaalam at mag-ingat kayo sa dilim.